Lalabas mo si Jamie.
Nasa hotpot pa siya eh.
Pwede na ba ni Jamie ngayon?
Bukas. Sabay sila ni Don Don.
Kumain na kayo.
Sige lang. Ano kasi?
Butter chicken?
Oh, kasi ano.
Ay,
Habang nagluluto. Wala pa si Jamie.
Hindi, nasa hotpot pa si Jamie.
Nasa hotpot pa si Jamie.
Gusto ko to tikman.
Bakit nag-hotpot pa si Jamie?
Namiss ko tong butter chicken.
Ako naalala ko sila Mama Yo.
Sila Mama Yo. Yung isang flavor niyan, Mon, yung garlic, yung may honey base. Na?
Bigyan ko yata sila tubo.
Pahingi naman ako.
Sila, kayo po.
Bigyan natin sila.
Ano to, sis?
Butter chicken.
Sabi ko kasi sa'yo, sa Yung naman ng paper plate, parang nakakapagkain.
Ah, Sa 7-Eleven.
Yan na yun na kung ano.